Ang gastroesophageal reflux disease ay isang talamak na karamdaman na nangyayari kapag ang mga nilalaman ng sikmura ay tumaas sa esophagus o oral cavity. Ano ang mga sanhi ng karamdaman na ito? Ang aktwal na mga sanhi ng gastroesophageal reflux ay hindi pa rin alam. Gayunpaman, maraming mga kadahilanan na panganib ang natukoy sa mga nakaraang taon. Mga pisikal na effort na maaaring magpapataas ng presyon ng tiyan pagkatapos ng isang malaki, mataba na pagkain na nagiging sanhi ng reflux, hiatal hernia o ang paglipat ng isang bahagi ng tiyan sa thoracic cavity, sanhi ng maikling esophagus, pag-slide ng esophagus o rolling hernia. Mga gawi sa dieta tulad ng paninigarilyo, alkohol, citrus, kamatis, mint, tsokolate, kape, carbonated na inumin, taba, prito o maanghang na pagkain. Mga gamot na nagpapababa sa tono ng esophageal sphincter tulad ng mga calcium channel blocker, B two stimulants, anticholinergics, nitrates, morphine, scleroderma at Angelman syndrome. Ang reflux ay isa sa mga madalas na sintomas sa populasyon, kaya inaanyayahan ka naming huwag maliitin ang mga kadahilanan ng panganib na maaaring magdulot nito. Sa aming website na w w w dot med four dot care, makakahanap ka ng iba pang nilalaman at insights. Halika at bisitahin kami. Magkita-kita tayo sa Med four Care.